Hello mga idol, mga guys, meron po tayong ayusin ngayon mga guys. Itong Poco po ito mga guys, no? At ngayon lang po ako
Baba.
gawa na ganitong model mga idol. Tingnan nyo naman yan mga idol, oh. Bali apat yung kamera, no? Poco. Problema daw nito mga idol, ayaw mag-charge. Kaya tinistingan ko na kanina mga idol, no? Hindi talaga siya nag-charge. At pag ino natin, ayan, no, bigla pong namamatay. At ngayon mga idol, ito yung ating titingnan ngayon mga idol, kung ano ba yung problema talaga nito.
Mama.
Tingnan nyo mga idol, oh.
Mama.
Charge natin. Wala, ayaw talaga mag-charge. <clears throat> Ngayon mga idol, i-open natin to mga idol. Itong Poco. Mabigat-bigat po din itong cellphone na ito mga idol, no? Hindi na natin to gamitan ng hot air mga idol. Kang hindi naman gaano, parang na-repair na siguro din ito mga idol, oh. May pandikit na pong na ano dito, Poco, ayaw mag-charge. Ito yung loob niya mga idol. Na-repair na pala ito. Yan, oh.
At ngayon mga idol, no, i-open natin yung kanyang back cover. Titingnan natin yung kanyang battery mga idol. Tingnan natin kung ano yung problema nito. Tingnan yung mga idol, oh. Lumuwag na rin yung screw dito. Mukhang inayos na din ito siguro mga idol. At i-update ko na lang kayo mamaya mga idol sa video natin ito.
Guys.
Welcome back guys sa ating video. At ngayon, update tayo ngayon guys sa ating video. Ito na po yung ating na-repair guys. At test natin to guys, no. Mag-charge na ba ito? Ayan, oh. Nag-charge na siya guys. At ayan guys, no, nag-charge na siya. 1% pa lang yung kanyang battery mga guys, oh. Ito na guys, i-reveal na natin yung ating ginawa guys. Pag open ko kanina mga guys, no, natanggal po yung flex ng ating papuntang charging board. Natanggal po dito mga guys, kaya po ayaw siya mag-charge. At yun lang po yung ating ginawa mga guys, no, wala nang iba. Wala na tayong ginalaw dito sa board at saka sa battery. <coughs> Akala ko guys, no, display lang yung mga kamera dito mga guys. Pero totoo pala guys, no, na apat yung kamera nito. Tingnan niyo, oh. Oh, isa, dalawa, tatlo. Bali apat. Ito po yung kanyang main camera mga guys, oh. Yan. Yan po yung main camera niya. At itong yung tatlo na camera mga guys, no. Akala ko display lang, pero totoo pala.
At sa tingin ko nitong brand na ito mga guys, no, original po yung brand, hindi po emit, no. May mga Poco kasi guys, no, na emit lang. Ito original po mga guys. So tingnan nyo yung battery niya guys, napakalaki. Ilan ba tong capacity nito? 51,160. 5,160 yung max niya, no, yung capacity. Ang tagal malubat mga guys, oh. At tingnan nyo yung camera, main camera niya, napakalaki. Oh. Napakalaki yung kanyang camera. At ayan lang guys, no. Ito lang po yung ating share na idea mga guys. Wala po tayong ginalaw sa board, battery wala po. Ang problema lang, no, natanggal sa pagkakabit yung kanyang charging flex punta ditong charging board, no. Yun lang mga guys, no. Ayan. At ayan mga idol, no, kalimutan ko pala mga idol, no, na magpasalamat, no, sa inyo sa palaging pagsuporta sa aking YouTube channel. At no, sa followers at non-followers ko. Maraming salamat, no.
Apple,
At kung may natutunan kayo sa ating videos na ito mga guys, mga idol, paki-like, share and support, no, subscribe ng ating YouTube channel.
apple,
At pakisama mo na rin yung bell notification para maka-update kayo sa ating mga videos dito mga idol.
apple.
<coughs> Pasensya na po mga idol. At ayan, oh, nagcha-charge na po siya mga idol. I-on natin na mga idol.
Apple, apple,
Hindi pa kaya niya mag-on mga idol, no, dahil 1% pa yung battery niya. Ayan, oh.
Bisa.
Lobat pa. It means hindi pa niya kayang mag-display. Ayan. Okay na yung ating gawa ngayon mga idol, no. At hindi pa kaya niya mag-display mga idol. I-charge na lang natin to. Poco yung ating gawa ngayon mga idol, no. Ayan. Ito lang muna yung ating videos mga idol. Maraming salamat.